Hello at welcome back sa aking channel. Ang VIP concert ni na Sharon Cuneta at Gabby Concepcion sa Okada, Manila noong October 31 ay talagang nagbigay ng kasiyahan at nostalgia sa kanilang mga tagahanga. Matagumpay itong naging pagkakataon para sa kanilang mag-ex-couple na makasama ang kanilang mga tagahanga sa isang espesyal na gabi. Sa dulo ng kanilang concert, isang makabuluhan at emosyonal na bahagi ang kanilang ibinahagi sa entablado. Nagpahayag sila ng kanilang pasasalamat sa lahat ng suporta at pagmamahal sa kanila sa buong kanilang karera. Ipinaramdam nila ang kanilang malalim na pagpapahalaga sa isa't isa at sa mga alaala na kanilang pinagseluhan. Hindi maikakaila na ang magandang samahan na ito ay nagbigay buhay sa mga tagahanga na matagal nang naghintay na makita silang magkasama ulit sa entablado. Nakakatuwa na sa kabila ng mga pinagdaanan nila, nagawa nilang magpaumanhin at magbigay pugay sa isa't isa. Nakakataba ng puso na makita silang nagyakapan at nagkamayan bago sila magpaalam sa mga audience. Ang gabing ito ay hindi lamang para sa kanila kundi para sa lahat ng taong naniniwala sa pagmamahal. Sana'y magpatuloy ang magandang samahan ni na Sharon at Gabby bilang magkaibigan. Marami pa rin ang nagmamahal sa kanilang dalawa. Narito at ating panoorin ang nakakaiyak nilang video.
Moment of silence, please. Dear heart, ikaw raw ay batang bata at di mo pa kaya mag-isa.
Sa bawat aba, alam ba nila ang pag-ibig mo nadarama?
Di ka binigyan ng laya magmahal.
Sa batang katulad mo, ito'y bawal. Balang araw magugulang ang lahat.
Ikaw pala'y di na isang bata.
Dear
Hindi na siya bata. Malaki na.
Sa bawat kapag alam ba nila
Ang pag-ibig mo nadarama. Kaya binigyan ng layang
Sa batang katulad mo, ito'y bawal. Balang araw makukulay ang lahat. Ikaw pala'y di na isang bata. Dear heart.
May Iisa pa lamang ang binabatan sa dinami-dami ng aking pagpili, sino-sino ang umibig sa akin? Iisa pa lamang ang inaasam-asam. Nakalipas, di maaring balikan. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang, isa pa lamang, isa pa lamang ang minahal ko na. Ganito. Galing ko sa puso, napakahirap. Pero I love you too. Mga Pilipino tayo. So
Thank you, everyone. God bless. Love.
Marami talagang naiyak sa concert na ito ni na Sharon at Gabby. Dahil sa matagal na panahon ay nag-reunion ulit sila at may concert pa. Hanggang dito na lang po ang ating video at huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa mga susunod pa nating videos ng kanilang mga kaganapan at sa mga iba pa nating mga celebrity dito sa Pilipinas. Hanggang sa muli at sa mga susunod pang videos.